Hindi lang nakadalo isang beses, pupuntahan nyo agad? Hindi ba pwedeng may trabaho lang? Alam mo Katupa, ganito kasi yan. Alam niyo po ba kung bakit pinupuntahan? Kapag hindi nakapagsamba o hindi nakadalo ng pagtitipon? Dahil ang Iglesia ni Cristo po, huwag niyo pong ikumpara yan sa inyong religion. Ibang-iba po ang aral ng Iglesia ni Cristo na aming tinatanggap. Kaya po namin pupuntahan o pupuntahan ng mga may tungkulin sa loob ng Iglesia ni Cristo ang mga kapatid na hindi nakapagsamba dahil po ayon sa aral na tinanggap ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo mula sa Diyos hanggang sa tagapamahalang pangkalahatan na siyang kinasangkapan ng Diyos para patuloy na ipahayag ang aral ng mga salita ng Diyos. Patuloy na ipinapaalala ng tagapamahalang pangkalahatan na mag-ibigan ang bawat magkakapatid sa loob ng iglesia at pagmalasakitan ang mga kapatid sa iglesia. Kaya po pinupuntahan ng mga kaanib o may mga tungkulin ang mga kapatid na hindi nakapagdalo sa pagsamba. Hindi po dahil sisingilin. Dahil sabi ko nga kanina, wag niya, wag niyong itulad ang inyong religion na inyong ginagawa. Hindi po yan sisingilin sapagkat ayon nga po sa tinanggap na aral, pinagmamalasakitan po ng mga kapatid, ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ang mga hindi nakapagdalo. Sapagkat yung mga hindi po nakadalo, yung iba po kasi dyan, meron po yung mga dahilan kung bakit hindi po sila nakapagsamba. Meron po yung dahilan ng kahirapan, sakit, o pinansyal na pangangailangan. Yan po yung mga nagiging sanhi ng hindi pagdalo ng ibang mga kapatid. Pero dahil sa may pagmamalasakit at pagmamahal, pag-iibigan ang mga magkakapatid sa Iglesia ni Cristo, dinadamayan po, pinupuntahan po upang alamin ang dahilan kung bakit hindi nakapagdalo. Hindi po sila sisingilin, sila po ay paalalahanan na huwag bibitiw sa tungkulin bilang isang Iglesia ni Cristo. Tungkulin sa paglilingkod sapagkat ito ay utos ng ating Panginoong Diyos na huwag kaliligtaan ang pagtitipon sapagkat ito po ay utos ng Diyos at ito ay nakalulugod sa Kanya. Ngayon, eh kayo, sa inyong mga religion, ganyan din ba ang inyong gawain? Na meron ba kayong pag-iibigan? Pagmamalasakitan? Wala, di ba?
Hindi makikita sa inyo yan, sapagkat wala sa inyo ang aral ng salita ng Diyos. Pansin nyo, karamihan dyan na mga namamalimos, karamihan dyan mga iba't ibang religion yan. Alam nyo naman yan na mga kapatid nyo yan. Ngayon, ang tanong, pinagmamalasakitan nyo ba? Meron ba kayong pag-iibigan bilang magkakapatid? Wala, di ba? So kung meron kayo niyan, dapat yung mga kapatid ninyong nanghihingi, nanglilimos, tinutulungan nyo. Hindi lang tulong pinansyal, kundi tulong sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos. Tulungan nyo silang magpakasigla. Ganun po ang nag-iibigan bilang magkakapatid. Wag na wag nyo pong itutulad ang Iglesia ni Cristo sa inyong religion dahil ibang-iba po. Ang Iglesia ni Cristo po ay biblical, sumusunod lamang sa kalooban o kautusan ng Ama o ng tunay na Diyos. Sumusunod at nagpapasakop sa tagapamahalang pangkalahatan na inilagay ng Diyos para mapangalagaan ang kabuuhan ng Iglesia ni Cristo.